Kasi akin na yung 50. Ang bibili ko yan ng paputok, huwag ka maingay kay tatay.
Hello, sir. Good afternoon. This is Roel Cadiz staff from Telephone Company. May I help you, sir? Okay, sir. Wait a minute, sir. I can hold the call. Kasi!
Ano?
Buknoy! Hindi ka nga rito.
Po.
Kasi, Buknoy. Si paring James kasi nanghiram ng 150. Ngayon, bigay nyo ngayon sa kanya to, ha. Huwag yung dadalhin kung saan saan yan, ha. Kailangan na kailangan ni paring James yan. O, sige na, umalis na kayo.
Bibigay po namin to.
Sige na, mag-ingat kayo dyan. Hello, sir.
Nay, akin na yung 150 ba? Mawala pa. Sige po, Kuya Kasi.
Eh, ang ganda-ganda talaga ng paputok na to.
Oo nga, Justin! Punta din! Bata, bata, saan niyo binili yan?
Medyo kasi malayo yung bilihan ng paputok nito eh. Kung gusto nyo, bilhin nyo na lang to.
Sige, bibilin namin yan. Kasi akin na yung 50. Ang bibili ko yan ng paputok, huwag ka maingay kay tatay.
Ay, 50? Sa susunod, bayaran ninyo ha, may kulang pa kayo. Ito na yung paputok, umalis na kayo.
Ayos, Justin, auto natin yung dalawang bata.
Oo nga, mga ututo yung mga yun.
Tara, Buknoy! Paputokin na natin yung paputok natin. Buknoy, Buknoy, yung pera natin, 100 na lang, pero pinadala ni Papa, 150. Ang gagawin natin? Gi, ako bahala dyan. O sige. Kuya James! Kuya James!
Ah, saglit lang, saglit. Oh, kasi Buknoy, kayong dalawa pala eh. Nasaan yung hiniram ko sa tatay niyo? Yung chinat ko sa kanya. 100? Oh, ba't 100 lang to? Kasi Buknoy. Eh, 150 chinat ko sa tatay niya. Hiniram ko kasi 150 eh, kasi kailangan kong pera eh. Eh, bakit 100 lang to?
Kuya James, saan lang po kasi pinadala ni Papa. Sige po, Kuya James, aalis na po kami.
Oh, sige, sige.
Ito, balik ko na yung 100 na hinahiram ko kay pareng Roel. Sana nandyan siya. Pareng Roel! Pare! Roel!
Oh, parang James, ano yun?
Oh, pare, eto, babalik ko na yung 100 na nahiram ko sa'yo.
100? 150 piniram ko sa'yo.
Hindi, yan lang binigay ng mga anak mo sa akin, pare.
Ah, talaga? Sigurado ka, pre?
Oo, yan lang binigay nila, pare. Sinabi ko nga, bakit yan lang binigay nila eh.
Tawagin mo yung mga ano ko. Kasi, Buknoy! Bumaba nga kayo dito, may tatanong ako sa inyo.
Oh, pare, ano, ikaw na bahala dyan. Basta 100 lang nahiram ko. Kahit tanong mo pa sa dalawang anak mo. Alis lang ako, pare, ah.
O sige, pare, ako bala rito.
Salamat, ah.
Buknoy, bumaba nga kayo dito!
Bakit po, pa?
Kausapin kayong dalawa.
Bakit?
Kasi, Buknoy, liga. Kakausapin ko kayong dalawa.
Pa?
Bakit 100 lang binara sa akin ni Tito James niyo? Kasi, Buknoy, di ba 150 pinadala kong pera na ihiram ni pareng James? Bakit 100 lang binigay niya sa akin? 100 lang daw kasi binigay niya eh. Totoo ba yun?
Toy, huwag po kayo magagalit. Pero si Buknoy talaga may kasalanan. Pinambili namin ng paputok. Tay, sorry po. Kasi napabili po kami ng paputok kasi nainggit po kami sa dalawang bata.
Ano? Pinambili niyo ng paputok? <laughs> Dalawa ang kasalanan niyo ngayon sa akin, mga anak. Una, nagsinungaling kayo sa akin. Pangalawa, nagpaputok kayo. Hindi niyo ba alam, masama sa bata nagpapaputok? Paano ko kayo maputukan? Patanggal na kayo ng daliri. Ano mangyayari sa inyo? Kawawa naman kayo, di ba? Higit sa lahat, nagsinungaling kayo sa akin. Hindi niyo ba alam, masamang masama ang magsinungaling? Hindi niyo ba alam, kasi Buknoy, ang sinungaling ay kapatid ng magnanakaw.
Sorry po, Tay.
O sige, ganito, pinapatawad ko na kayo. Saka ito ha, tandaan niyo ha, wag na wag kayo magsisinungaling at magpapaputok. Kasi alam niyo ba, pag naputukan kayo, pwede kayo maputulan ng daliri. Gusto niyo ba mangyari yon?
Ayaw po.
O sige, ganito, pinapatawad ko na kayo.
Tay, sorry po. Pwede po ba tayo magyakapan?
Oo naman, mga anak.